Tulog pa yung kulukoy namin, may mga sakit pa rin. Lena, kain ka na, Bien. Mm, may itlog dito, oh. Ay, yung kanin, walang kanin. Nagpagao ka na kainang. Ito yung ating breakfast. Mag magtimpla pa muna ako ng kape. Magtimplahan ko ng kape. Yan pa ko napon. Mangkatin na po, ita, kwa. Inom ka ng gamot mo. Hindi lang yan yung kakainin mo. Kulot, kumain ka na rin. Yan, magtimpla tayo ng kape.
Ayan na ya.
Ewan ko.
Dakam mo.
Kakain ka. Oh, may langaw na yung pagkain mo.
Baka, ba, baka pan mga latig gawol ang na jay pamimula.
Yes, wala na siyang gawod. Wala na rin siyang ano.
Daw ka man se, ka man kita.
<clears throat> Ayan na.
Ni ka data malalaki, pananinil ka toron da kita kwati tudo.
Ay, ang dami na niyang itlog.
Maka makatudok ka no.
Ang dami talaga. Oh, nandito pa oh. Andun pa.
Dinil ka toron.
Tingnan natin ang aming upo. Ay, dami mga halaman dito. Oh, dapat maayos siya kasi maganda to mga halaman na to oh. Kalat nga lang. Ayan oh. Dito tayo.
Ay nako, mapanyata daman tayan mo no di ka mapamangala.
Ayan. Ayan pa, may halaman dami oh. Ganda oh. Ayun. Ay, wala na. Iguson. Na ano man siya. Kain tayo ng silag.
Banbantay. Ban.
Palm tree. Yung malaking palm tree.
Uling name ka mo na panana.
Ikaw gala ti banbanay.
Lang ka mga bambana na nga doon nga kunamo sa kagispray. Yaman ta nangigmo jay kwa. Radyo ni nga gumatang titinapay.
Manang bibili.
Ngata ni Manang Jubilee ti gimatang?
Ni Manang bilin tinangan.
Hmm.
Binayadan na?
Binayadan na ah. Marami siyang pera eh. Kaysa sa akin eh.
Sana all.
Sana oh.
Nga nga dan mo yung kwarta mi ginibinan no da.
Hey, mother dear. <clears throat> Apay pinagkunam makalatkatan na do tamutod. Yan na si ano. Ala ko gudwa maday tatalim. Sayang mo.
Makwa. Pinangirubyanan na lang.
<clears throat> She is gudwa ang agamin.
Oy!
Dapat na pagtalim garog ko matata.
Hindi ko jay. Oy, nakayang ko na kay.
Banta.
Dalawang mo Dati, apan yung ito'y pay.
Kasta nang, idtoy ko nga igalat. Ngam nakuha mo na tinin. Dito ka nga video.
Ano ti kayo jay sirop ti kuan dalikano.
Yes, I will.
Tangan lang naputol. Wala na sige.
Kasakam, katumong mo kunak kuma.
twenty-three.
Ito na.
Bawal ka nung kurang.
Pas tayo sige. Jay, kung ko ah. Kumpay.
May tubig nga. O sige, ikaw mag pagputol ako niyan, saglit lang. Ay, meron nga.
Lan, sige. Sige, sige. Lah, ini aduh. Yatan, ah, sumali-salitan.
Ano mayatay sika? Gagagawa dyan. Pinagtatanggal yung mga dahon na tuyo ng nyog. Yeah. Ewan ko dyan, sa babaitan na yan. Ay, mayroon na. Sige, akyat pa more. Meron din dito, oh. Nagagat mga bunga dahil ito yung akwa.
Hmm, makatado ra ita nga bugbunga.
Sana all. Ay, naku po. Ang baboy.
Ay, ado di turmeric concealer.
Ayan na. Asan?
Ayan oh.
Ah, yung ano dyan? Ay, nabuhay na. Namumulaklak na naman si Kaimito. Ay, nalibog ka talaga.
Lipaturong mo to, ano ko sana.
Manang Gate, paturong kon! Kasipag nga naman magpakain ng baboy. Bay, masigog ti baboy mo na.
One!
Ay, buntis na naman si Kulikdik. Si Mother Pig. Na?
Salit lang ro, di ama
Apay?
Yes.
Yes, Delta Rupam. Agkurang titubo! Videohan mo ngurod ako. Sabihin mo anong ginagawa ko.
Hi guys!
Nagwawalis.
Dito kami ng bababu, babuyan.
Nagwawalis si tita. Kamo ah.
Daldalos ni tita. Hi, takog!
Kahit ako. Mami Pig!
Pichula. Pig.
Mami Pig!
Hey.
Mami!
Bati pig.
Mama.
Saan? Papa Pig. <laughs> Hi, Papa Pig.
Para ka naman Papa Pig ito.
Na apit sila dyan ba matiga Papa Pig? Hi, Papi Pig! Oh, di ba? Oh, kita nyo abay.
O, si Inang, si Inang, anuhin mo. Videohan mo si Inang dito.
Oh, di ba guys?
Hoy! Videohan mo si Inang. Doon.
Hi guys, Ina. Dani Ina.
Gawa, gawa ng pagkain ng baboy.
Pakan ng baboy.
Amo nga siraan ah.
Ay, walang ibak. Hi!
Ganito ginagawa nila. Patingin mo dito. Ganito niluluto.
Pudot na ita. Pudot.
Kaya nga, ka, videohan mo to. Ganyan, pagkatapos ng ano, dito nalagay yan para lulutuin para sa baboy.
Oh. <laughs> Takog.
<laughs> Takong.
May sakay.
Oo.
May saka ka na galot.
Mm-mm.
Oh. Diba?
Mm-mm.
Very good. Kita, kita maapan, ipakita man.
Nalibog. Oo. Malibog ang aming tubig.
Malig. Hi.
Hoy, nag <laughs>
Very good. Thank you, big.
Kaya nga. Sabi mo na kay tita, tama na.
Ah.
Tita, tama na ko na.
Tama.
Tita Jati, tama na kamo ah.
Kampay, ay, pwede pa na punta.
Hmm, nagsardengan eh. Nagsardengan.
Pangatumpay, ah.
Uston! Meron daw siyang tanim na ano, turmeric. So, ganito lang yung buhay namin dito. Tuwing umaga, may kanya-kanya kaming mga ginagawa. Itong part na to, hindi na to nililinis or pinapalupa kasi nga pinag-anuhan to ng kambing, pinagpapastulan. Maya-maya magpapastol na kami ng kambing. Ay, bakit naman dito mo tinanim ito? Dami na oh.
Kaya, may mayata. Yay, kuy babati pang kubkuban na kita na.
Ay, wan. Ito yung ano, yung luyang dilaw. Saan mo kinuha tong luyang dilaw na to?
Ila ante sita. San Juan.
Ah, okay. Ah, Nagmana talaga sa iyo ang apo mo ah. <laughs>
Leleng.
Sala ni ma inang na ah.
Tainted ni lami nga bunubon dito yan. Ni pasid kwan igulay ko ayan isagpaw ko ti manok gayam.
Ah, sige.
Hi guys.
Mm, ganyan. Dapat video mo sila Papa tsaka si Tatang. Dali.
<laughs>
Nang rato ka makangrungo to.
Hi guys.
Tumo lagayan.
No.
Video na, video ng manok. May aso doon. May pandak. <laughs>
Hmm. Baliktad, gura. Hmm, nay. Pamanada ko mama na gito yun. Hindi na may batanag.
Dala ng manok.
Arte ka pa mo na bang.
Salbag ka?
La.
Ayan na siya.
Aghangarugag ka na tay ma'am data ni say. Ne ne ne.
Kabel mo dyan ah.
Dami na yata yun ah.
Kasya na yon.
Eh, awan tayo asin ditan?
Kailangan damihan mo. Dati ne.
Hindi, doon sa bahay.
Dato yon.
Nag-order ka kini man ang blessing ah. May sasakon.
Kanta na.
Yan, ito na yung ating fish.
Yung three ten kaya, ma'am.
Ha?
three ten. Double check mo yun sa Shopee mo.
Oh.
Kasano na three ten?
Kurayo may bagam nga pabanawam ni Wabien.
one eighty-four plus one twenty-six.
Oh, sige nga Rod, ibawas mo tamitan.
Basta ibagam na taginaganan.
Iga ijalanagan nan ah, bien.
Awan ti, nakaikabin dito nga total na.
Bispera ko na.
Into.
Ay nantim nga mideng, nilulam lola mideng.
So guys, naka-outfit na naman si Inday. Dala-dala natin yung ating music box. Kasi pupunta kami sa baba dyan oh. Sa may bukid. Mag-ano kami ng palay. <clears throat> Magtatali kami ng palay guys. Inunahan ako ng mga kasama ko. Bernard, dalhin mo yung ano mamaya ah. Banban, yung pantali. Aray ko. Nakuha pa yung... <clears throat> Ayun na sila guys oh. Aray. Okay. Saan, saan mo lagay yung tubig?
Dati ne. Hello guys. I'm here.
Bahala ka dyan sa buhay mo. Ikabil ko tayo. Speaker na manang.
Wa na to ni. Diyan sa na ni Manang Jubi.
Okay. Coming.
Ano na ba nga ang mabali mo pudutan na.
Aray ko.
May kayo na po, grupo tayo, timbon tayo.
<clears throat> Aray ko. Bismillah. Bismillah.
Nagsama-sama yung mga si- three sister.
Charot. Aray. Yan na guys. Lapit na kami matapos. Ay, ulan na yata. My goodness. Oh. Kunting-kunti na lang, matatapos na tayo. Yan. Aray ko. Ay, salamat guys. Tapos na pero medyo maano ma Dali, vlog mo sila. Hello guys.
Banog.
Nagiwaras ka tikwan nila. Nga mabalin natin dalang banger.
Ne, ang kamuli na, takalatan, nanapas kami matan, oh.
Nagpangato ng
Ah, bumaba kami lagaro doon. Niinang mo natin na banog.
Sa banban man ditoy. Full ay babae lalaki.
Tita, ay paggamana.
Agudwa mi pa data king baban di handa nga simulo ay kwan.
Kami nga pinagtuloy yan.
Bigat kay itong kanami ha.
Ta, wamot to, umay kami mo dito yun.
Haan agudwa mi pa kiditan ne king baban.
Tita, kita mo.
Din sa wakas. Thank you guys.
Wala.
Oh.
May sound.
Oh, hawakan mo to.
Maysa-maysa lang anak.
Tita, ako na.
Maysa na ito nga bungay.
<laughs>
Yes, nalpasan.
Inihaw.
Kulang ng isa.
Eh, ini.
Kulang ng isa dyan, oh. No, pinalapalan, palapalan. Awarasin.
Adda na.